Ah! <laughs> Oh my G! Sino ang early bird sa taping?
Si Sen.
Bakit ako early?
Okay.
Uh, to set a good example.
Wow! So, ang taping namin, Thursday, Monday, nandun na. Si Angel po, kung napapanood niyo lahat ng mga stunts niya, siya, siya lahat ang gumagawa nun. At walang double. Tama, Angel?
Yes. Kumuha ko ng session um, for Muay Thai and boxing talaga. Para magawa ko talaga yung proper talaga.
Yeah!
And she's a good kicker! Talagang
She's a good dancer.
Lumilipad talaga yung paa niya.
So, alam niyo po, ang only protection ni Angel sa mga stunts niya, foam lang. Pero lahat ng mga flying kicks niya, siya talaga yung...
Teka, kumuha din ako ng rolling and bouncing ah.
Dati. O, sige, ikaw na.
Kumuha din ako ng session ng rolling and bouncing.
Sige, sino niyo muna po?
Sige, sample ulit dito ha.
Paano? Akong bahala.
Chalusing.
O, sige, Chelusing. Si Chelusing po kasi from season one na talagang uh, pakialamero kay Tulumes.
Ang galing mo talaga, Chang Lusing! Wala kang kakupas-kupas ang aga-aga!
Ah, talaga. Basta ikaw, wala kang ligtas sa akin. May love story ako nung season one, naging drug addict.
Kalimutan na lang natin na nangyari lahat to.
Kaya hindi pa nila napapanood, panoorin niyo po, pwede pa rin balikan.
Promise yan, ha? Promise yan.
That's right. Senator, kayo po may kakaiba po ba kayong naging paghahanda?
Yes, siyempre, kailangan, hindi mo tayo bumabata, kailangan na, yun, kailangan fit tayo palagi, kailangan, di ba, ensayo ka. You have to maintain ko ng mga nasisimulan.
Kami, sabay kami ng ensayo.
Kaya, yun.
Opo.
Kaya, kondisyon pa rin. Season one, season
That's right. Pero alam mo, Senator, ang hindi po nawala sa inyo, yung, yung machismo nyo sa season two. Yung ang galing ng director natin na kapag ka kailangan kayo i-close up, pinofocus yung reaction ninyo na Not non-naughty, yung gwapo na part ninyo, yun.
Naughty.
Ano naman ang preparation mo?
Ah, ano ba?
From season one to two, kasi ang dami nangyari sa
Ah, yes! Yung season one kasi talagang, uh, ito po yung first comedy ko na talagang kailangan ko ng big movement.
Let's go! Suyurin natin ang barangay! Come on!
Ang sarap ng pakiramdam na naranasan ko yung pagiging komedyante dati na kasi ngayon, di ba, parang dapat mag-witty yung hirit mo.
Uh,
Ito yung parang may, may hirit ka na witty tapos yung big movement ka pa. So, uh, yun lang. Ang sarap na uh, ma-experience ko ulit yun. No, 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 no.
<laughs>
Bart, please. Iwas muna ako sa carbs ngayon.
Oh.
<laughs> You know, I'm on a diet. <laughs> I need a big boy! And yung pangalawang season naman, akala ko talaga mapapasabak tayo sa action kasi sabi ni Direk, o lahat kayo may involved sa action, ganon. Yung nag-buffet ako na nag-buffet sa mga bagong casts ng season two. And uh, sino yung namimiss nyo sa season one na nawala sa season two?
Ako, syempre, si Engelbert.
Ah!
Nice one!
Actually, na-miss ko rin siya, ano, si Kuya Jimmy.
Ako nga!
Balik natin sa season two.
Ah.
Yay!
Ano, face to face na nakita yung comedy ni Sir Jimmy, yung kahit wala pala siyang ginagawa, nakakatawa. Alam mo po yun, yung parang pinaka gusto kong eksena, yung namatay ka kunwari, tapos nasa ano, wala naman siyang ginagawa, pero nakakatawa yung itsura niya.
Oo, sa
Pero actually, yung viewers, tawang-tawa sa'yo.
Oh!
Kasi, tawang-tawa ka kay Jimmy, tapos tawang-tawa ka.
Let's focus on season two, yung mga favorite eksena natin.
Yung sumabog sa presinto. Siyempre, grabe, nakita ko si style nun, grabe yung takbo niya, yung iyak niya talaga. Yung pawis niya, nasa mukha ko na eh. Sabi ko, ano ba to? Ano ba to? Kailangan, kailangan ko talaga itong gawin.
Hindi favorite ang tawag doon, unforgettable.
Unforgettable.
Yung uh, opening ng season two.
Mm-hmm.
Yung car chase.
Yes!
Ganda.
Sobra.
Oo!
Pinakamagandang car chase sa buong Philippine history. Sa, sa lahat pelikula, T V show, pinakamaganda talaga yun.
Mm.
Sige, yung uh, talagang uh, detalyadong kwento, si Senator na po ang uh, magkukwento.
Yes.
Opening ng season two, tama si Ninyo doon eh. Talagang pinaghandaan po yung mga car chase doon, saka yung,
Mm-mm.
Four days natin ginawa yun.
yung ating uh, stunt driver doon, galing talaga.
Apat na kotse.
Uh, oo, marami sasakyan na pinasabog, mga
Apat daw, Sen.
Mm.
basuka yung mga ginamit dyan, no?
Wow.
Uh, kaya nakakatuwa at uh, nakagawa tayo ng ganong klaseng car chase sa telebisyon.
At may namatay talaga.
No? Kaya sabi ko nga, paggawa ko ng pelikula, kailangan mas matindi. Diba? Dahil kung nagawa natin yun sa television, we have to surpass that.
Eight minutes!
Kaya yun yung challenge sa aming lahat.
Eight minutes yun, sir.
Oo, yung haba ng car chase na yun.
Tuloy-tuloy.
Oo, galing.
Kaya talagang all out support talaga doon ng G M A.
Akala nyo kayo lang meron, ha?
Okay, I will give a question kung sino ang pinak... Ah! <laughs> Oh my G! Sino ang... <laughs> Ah, sasagot sa cast isa-isa kung sino ang taong ito. Pwede sila magbigay ng brief explanation kung bakit yun ang napili nila. Sino ang early bird sa taping? Uh, Miss Carmi, parang ang taping namin Thursday, Monday, nandun na.
Si Sen.
Mm.
Ah, si Sen ang pinakauna.
Bakit ako early?
Ah,
Okay.
Uh, to set a good example.
yun.
Wow!
Siya, good example. Kasama na rin yun sa akin bilang veteran actress.
Yes.
At saka kasi gusto ko hindi maubusan ng slot sa parking.
Wow!
<laughs>
<laughs> Tama siya. Sino ang laging late naman?
Ninyo Muhlach po!
Dennis Padilla!
Ninyo Muhlach po!
Sino ang madalas magkamali sa line?
Yan!
Ay!
Hoy!
Actually, ang madalas natatawa sa eksena, Senator!
Oo. Sino ang masandal lang eh, tulog na. <laughs> Oo, si ano po, si Masandal, tulog na agad.
Masandal, tulog na. Talaga?
Sino ang makulit sa cast? Sa mga cast natin, sino po ang makulit?
Ikaw!
Oo, pero halos lahat po kami. As in, lahat kami, may, may natatagong kulit. Lahat po kami.
Oo.
Totoo. Sino naman ang mahilig manlibre? Senator!
Pinaka hindi nanlilibre ako!
Ay, guys, maraming salamat po sa pagtutok for sharing this live stream. Abangan niyo po at yung, yung uh, pa-play ni uh, palaro ni Senator mamaya, diretso na po yan hanggang sa airing po.
Ito na, ito na. Salang tayo, six thirty.
Yes, come on guys! And before we end the live stream, sabay-sabay tayo magtulungan. One, two, three!
Thank you very much! Thank you!
Season three! Season three!